Yung mga boss. <laughs> Ako lang na naman magsasagon mag-isa. <laughs> Nung oras na ba sa Pilipinas? Alas 3 na. Alas 3 na ng madaling araw sa Pinas. <laughs> Sa atin, ano pa lang, 10 p.m. <laughs> Tulog na yung mga <laughs> alliance natin. Tapos wala na rin nagsasagon. Mag-isa na lang tayo, mga boss. Dahil mag-isa tayo, PBE na lang. PBE. Buti na lang may kasama akong mga ano. <laughs> May kasama tayong pet. Ayun, may ano, may isang nag-support sa atin. <laughs> Ayos ah. May isang nag-support, may gising pa, mga boss. Si ano, si Mild Bon. Si Boss Mild.
3 AM SAGON. Walang kalaban. Walang kaagaw. Tapos na, mga boss. <laughs> Ang masama nito, walang XC. Dapat kahit man lang ano, riding suit. Masaya na ako. Boom! Riding suit, go! Boom! Meron ba? Ayun! <laughs> Material lang. Boom! Wala. Boom! Wala. Wala, boss. Pang-craft lang natin na ano, pang-awaken. Yun lang, mga boss. Masalam.